Dagat na kahit sobrang lakas ng alon. Tingnan mo naman guys. Diba? Oh. Yan, may nakita tayo isang tao na naglalakad kahit napakalakas ng alon sa dagat, naggagala siya. Anong masasabi mo kaya?
Ay.
Ba't nagagala ka?
Ay. Oo, oo, isang magandang umaga sa inyo. At tinabalitaan nyo ako rito kung ano nangyayari dito. Napakalakas ng hangin dito at kitang-kita naman ninyo kumukulo ang dagat. At ang panahon talaga dito, hindi maiwasan talaga. Nasabik talaga dito.
Kaya, hindi, munti lang.
Talagang hindi pa ako tapos.
Ah, ako nagabalita niyan.
At kitang-kita po naman ninyo, ang pagkulo ng karagatan ay hindi talaga maiwasan mamangka at gawa na malubog talaga at gulping sama ng panahon ngayon.
Kaya,
Ito yung tinatawag natin na hulyad.
make daw. Make daw.
Hindi pa ako tapos. Bastos ito.
Ako nag ano, nagabalita.
Masyadong bastos ito. At ang kaanuhan kaanuhan po ngayon ay talagang walang mahuhuling isda ngayon. Medyo nakulo. Nakulo ang dagat ngayon. Ito yung nat- At so yun nga, marami nang gustong tumugpa rito ay hindi makatugpa at gawa na kumukulo ang dagat ay
Make ako naman reporter dito, ba't nagawin mo ko?
mamat at tamaan ka. Ay hindi pa ako tapos mag ano sa kanila. At yun na, pasensya na kayo dito sa nasa likuran ko, medyo napakakulit. Ay walang wala dito talagang mahuhuling isda. At, at yun na nga, yun na nga po at na ako'y muli na
Kaya, ba't ako inagawan mo, ako reporter na yan.
eh hindi pa ako tapos.
Ah.
At yun na nga po at medyo masyadong matalamsik na dito ay
Eh.
ah, anong
Kaya, salamat sa iyong balitang hatid.
ay ah, nagasalita ba? Hmm.
Ay, nasira na. Nasira na, wala na.
Pinatawag na. Amaya tamaan ka na. <laughs> Ay, nagtawa ka. Ay, amaya. Ang isda dito ay hindi makatug. Amaya tamaan ka. <laughs>